Yun mga guys, uh, isang magandang umaga sa inyo. Welcome to my vlog, Rex Channel Fisherman T V mga guys. Uh, hindi tayo nakapag hindi tayo naka, hindi natin nakapagpalaot mga guys. Kaya ngayon mga guys, ito kakaibang content yung aking ipapakita sa inyo. Maglilinis tayo ng baul, yung kasko, gagawain natin bangka. Oh, part one ng aking paggagawa ng bangka mga guys. So ngayon ang ating trabaho, ito, gagawa muna tayo ng, lilinisin natin muna ito yung baul. Ito ang gamit natin, palakol, tsaka itong gulok. Meron pa tayo dito. Ito mga guys, siya. Martilyo at saka tigib. Sa mga lahat nga palang nag-subscribe at nag-likes nag sa mga video ko, salamat sa inyo mga guys. Hindi kayo nagsasawa nagsusubaybay ng aking mga video. So nagpapasalamat ako sa inyo guys. God bless sa inyo. Ingat, ingat kayo mga guys. Sana huwag kayo magsawa sa panonood ng aking mga vlog mga guys. So yung ating paglilinis na ito mga guys, araw ng Biyernes. Biyernes ngayon mga guys. So abang-abangan ninyo mga guys kung paano natin gawin ito. Yung paglilinis natin ng baul hanggang sa matapos yan mga guys. Abangan ninyo. Part one yan.
Siyempre mga guys, panibagong araw, panibagong vlog. Sana magustuhan nyo ito mga guys. Kasi ang galing akong kurong kahapon mga guys. Nagbilis ako ng memory para magamit natin yung ating camera pang dagat. Sira pala yung camera na yun mga guys. Hindi natin magamit. Hindi siya tatanggap ng video. So yung gusto niya, camera lang. Kaya yun, tinabi ko mga guys, yung camera na binili natin, sayang lang yung pera natin. Pero okay lang yun mga guys. Total, may cellphone naman tayo, yan na natin gamit-gamitin muna. So yung sabi ko sa inyo na makabidyo tayo sa ilalim ng dagat na namamana ako, hindi natin siguro magawa yun mga guys kasi wala naman tayong camera pandagat. Gawa nga ng sinabi ko sa inyo, di ba, sira yung camera natin. Nag-prepare na ako, nandyan yung pana natin. Ito. So mga guys, oh. Nag-prepare na sana ako mga guys. Para sa ko nga maka pamana tayo. Yan. Ito pa oh. Isa mga guys. Ito mga guys, yung ating uslo-uslo mga guys. Ito yung ating pana. Ito yung ating uslo-uslo. Ito. Ganyan-ganyan na yan mga guys. Yan. Pero hindi natin magagamit ito mga guys. Kasi magagamit din natin ito mga guys. Pero hindi nyo makikita yung mga huli ko. Hindi nyo makikita. Maninisid na lang siguro ako. Siguro makikita nyo rin pag naninisid ako. Makikita nyo rin yan mga guys. Pag natapos to yung bangka na to, maninisid ako. Pero makikita nyo siguro ako yan. Yung huli ko pag nasa taas na. Pag sa baba tayo sa ilalim ng dagat, hindi nyo makikita mga guys. Kasi hindi naman natin pwede ilubog yung cellphone natin. Sira kasi yung camera ko mga guys. Wala man akong, wala na akong perang pambili. Sa kinain na namin dyan sa Restulin, sa anak ni Kiarumi. Shoutout sa inyo lahat dyan, pati kay Kiarumi, pati sa mga nag-subscribe sa akin dyan. Shoutout sa inyo. Pati yung Muslim na binilihan namin ng memory kapon, shoutout sa iyo, Day, sa pag-subscribe. Sana ma Panood nyo yung video ito. So yun guys, uh, abang-abang lang tayo sa ating paglilinis ng bowl. Ganito yan guys, ang paglilinis. Kailangan natin muna yan tangkaban ng palakol para iganon-ganon natin yan guys. Oh. Para pag ginamit natin ito guys, ginano natin, mabilis siyang matanggal guys. So abangan lang ninyo. Sa lahat nga pala mga viewers at subscriber na nagsusubaybay sa aking mga video, sana huwag kayo magsawang manood ng aking mga video. Yung mga ina-upload kong video, kahit ganun lang. Sana mga guys, uh, pagpatuloy nyo lang yung inyong panonood at pagsusubaybay sa aking mga video. Nagpapasalamat ako doon mga guys, ay di man ako makatulong sa inyo, pero nagpapasalamat pa rin ako sa inyo. Dahil sa inyong panonood at pagsusubaybay ng aking mga video, nakakatulong kayo at pag-subscribe. Malaking bagay para sa akin yun mga guys. Oh, muntik pa tayo tinamaan ng palakol mga guys. Oh. Tumalbog. So baguhin natin ito mga guys, baka makadisgrasya. Nagtigil ako naglaot mga guys kasi walang pahuli. Gastos lang tayo ng gastos. Mahal na kasi ang gasolina sa amin dito mga guys, ninety na isang litro. Kaya nakakatakot magtakbo na magtakbo kasi wala naman kami pantustos. Yung totoo nga yan mga guys. May utang pa ko dun sa kasa namin dahil sa konsumo namin yung nakaraan.
Pwede na ito. Ah, dahan-dahanin natin lang mga guys. So yun mga guys, abang-abangan nyo lang. Minus. Sige. Yun mga guys, ah, sana matutunan kayo sa paggagawa ng bangka mga guys.
Ayaw kong Wala lang yan.
Hindi man natin madali-dali ito mga guys, dahil mahirap itong paggagawa ng bangka. Pero sana may matutunan kayo mga guys sa paggagawa natin ng bangka. Kasi mahal ngayon ng mga guys magpagawa ng bangka kung magpagawa-gawa ka lang. Kasi yung isang plywood dito sa amin mga guys, one five na. Labas to mga guys, yung paglilinis ng baul, labas yan mga guys.
Hindi nga mapunta sa
Kaya sana may matutunan kayo sa aking paggagawa ng bangka. So yun, tingnan-tingnan nyo lang mga guys kung anong ginagawa natin. Sakit ang kamay ko mga guys to, maga. Sa pag-drive siguro ng motor kahapon kasi pagdating ko nagugas kaagad ako. Malayo-layo ang tinakbo natin kahapon mga guys. fifty kilometers ang layo. So yun mga guys, ah, hindi natin muna itutuloy pa ganon para makita nyo kung anong pagkatapos natin, siyempre gagayan-ganyan na natin para malaman nyo mga guys kung anong gagawin natin dito, ba't natin ginito ganito. So ganito ang gagawin natin yan mga guys. Pagkatapos natin siyang ganituin, ganito ang gagawin natin yan. So wag natin muna itutuloy doon para makita ninyo mga guys kasi haba yung oras natin mga guys. So ganito yan mga guys. Kita ba?
Lapis doy. Ganito natin yan mga guys, oh. Tanaw be.
Idumi ko. Katabi ko. Wah.
Tanaw.
Dumi ko. Sa gulong. Idumi ko ma. Sa gulong.
Kape tayo mga guys.
Idumi ko sa gulong.
Pahingin yan.
Hindi.
Pahingin yan.
Hmm. Hindi mo tirahin mo. Hindi mo ako tirahin.
O, di ba mga guys? Madali lang siyang tanggalin.
Hindi yan. Hmm.
Said. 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 Spare. Spare.
Ako lang!
Yag.
Kami nga di. Meron pala ko.
So yun mga guys, nakita nyo yung ginawa natin. Ito.
Ano na naman yun? Ay, ako ako na kung magpapera kanya ako na ako na magbaul ng sipot.
Yun mga guys, ito.
Magsalima.
Na kita nyo. Hindi na natin eh, hindi muna natin itutuloy yan doon mga guys, kasi kung itutuloy natin yan doon, abutin tayo dyan ng kahit mga maghapon pa, hindi natin matapos yan. So ito lang pinakita ko sa inyo. So mahaba, makikita nyo na lang ito mga guys, ang kabuuan ng tapos nito pag-ukay sa susunod nating upload mga guys. Makikita nyo na lang yan. Isabay na natin yung paglilinis natin ng ligason at saka batsula. So yun mga guys, uh, ito nakita nyo. Baka hanggang dito lang muna siguro ito ang video natin mga guys, kasi haba ng oras natin. So yun lang mga guys, uh, isang magandang umaga sa inyo. Uh, God bless uh, sa lahat ng aking mga subscriber, viewers. Sana huwag kayo magsawa manood ng aking mga vlog mga guys. Nagpapasalamat ako sa mga aking mga subscriber mga guys, uh, hindi kayo nagsasawa nanonood ng aking mga video. So yun mga guys, uh, isang magandang umaga sa inyo, mapagpalang umaga sa inyo. God bless, ingat nasa saan man kayong sulok ng mundo. Uh, ingat mga guys, at uh, nagpala pa tayo ng Panginoon, nakagising pa tayo ng matiwasay. Yung, yun mga guys, uh, God bless, ingat.